Guys, welcome back sa ating YouTube channel. For today's video guys, magpapaksiw ako guys ng isda na yellowfin at saka maglalaba tayo guys. Yan, ilalagay natin to guys. Tapos, yan. Yan. Yan guys. Yan. So, ayan guys. Ayan. Ito yung magpapaksiw tayo ng pailalim pala natin to guys. Ayan. Ayan. Tapos na tayo. Tapos, ilalagay natin to guys. Ayan. Ito, ayan. Ahos. Ahos to guys. Ayan. Sunod. Magic sarap. Ayan guys. Ayan. Ayan. Tapos asin guys. Kukutsarain ko tong asin guys kasi ano siya. Yung ano na siya guys. Yung, ano pa yun? Nabasa siya ng tubig guys. Ayan. Asin to guys. Asin. Gusto ko maalat guys na pinaksiw. Ayaw ko sunod guys. Suka. Ayan. Suka. Ayaw ko, hindi ko sa hinaluan guys. Pag ako magpaksiw guys, hindi ako naghalo ng tubig kasi gusto ko pure, ano, pure, ayun, pure suka guys. Para masarap siya pag pure suka. So ngayon guys, isasalang na natin to guys kasi maglalaba ako guys. Ayan. Ang ating paksiw. So, ayan guys, isasalang na natin siya guys. Isasalang na natin. Ayan. Binabad ko to, ano, kasi yung mga kasama natin sa bahay, araw-araw nagbihis. Mamaya ko na ito isasampay guys. Baka hindi ko na mabidyohan kasi may gagawin pa ako guys. Total, hindi naman siya mainit. Kaya okay lang. Kahit mamaya natin isasampay.
Uli naman ka. Ha? Wala may kuan?
Why? Why? Walang di Hindi ko.
Ha? Unsa?
Walang kuha.
Ano, dadama ka bag? Dapat ka nagdadag bag?
Ito yung mga awat.
Ha?
Ito yung mga awat.
Sige, kuha nimo? Cellphone?
Bullpen.
Ah, may mong ballpen di ay.
Guys, tapos na tayo sa ating ginagawa. Ayan guys, finish. Finish sa ating trabaho. Uy, di ako man di ay. Next. Ayan guys, tapos na ang ating labahan guys. Saka, so, ayan guys, luto na ang ating paksiw. Ayan. Ayan. So, ayan guys. Ito luto ng ating paksiw. Guys, ayan. Tinolang isda guys. Ayan yung ulam namin ngayong tanghalian.